Hello guys! Ang ganda no?
Ganda ng buwan.
Oh, dito lang yan sa Masbate. Oh, di ba? Ang ganda.
O, di ba may nakatuwad?
Oh, tingnan mo mga kaidol ha. Lapitan nato ni. Oh. Pag mahal mo ang isang tao, yakapin mo.
Opo.
Oh, yakapin mo.
Pag hindi mo mahal, sampalin mo.
Gwapa ba ya?
Okay, na balag ka ba? <laughs>
<laughs>
Kadaghan naman gwapa naman nakita no, yung mga gyapon ka ng asawa ng mga kuan.
Kay kadaghan-daghan pong babae.
Basketball, tapos.
Huwag na idaghan, awaan na gina.
Suga ko na ano mga suga na.
Masuga na, sumpayanan. Ay, mugbo raman ng suga ah.
Sumpay na.
Oh, sa ilaw.
Oh, mga mugbo lang ba, pambarangay lang.
Solar.
Way hapak ana sa mga tambay.
Oh, kay kini ha, kuha man eh.
Pako na yung mga tambay na.
Nana ba?
Oh, pabayarag mahal kay para di mahapak ba.
Ilaw sa solar.